So, bali ito yung bububungan natin. Yan. four meters by eighteen feet. eighteen feet yung papunta ron. Trusses. Trusses bubong natin. Right. Right, ito na yung ating latag ng Parlina. Si Parlin sa Kachubular. Right.
two by three.
Yung, yung ikot na to yun doon, yung paikot ng gilid na yan. Hollow blockan pa yan, lalagyan ng hollow blocks para sa flashing. Mababa yung bubong, mataas yung firewall ng twenty para panlaban sa bagyo, mga ganyang bubong. Korean type tawag. Right. Let's go.
Right guys. Let's go.
Ayan siya. Tapos ito singawan. Tubo na yan. Hindi four. Dalawa. Ventilation niya. As usual, halo pa rin. Tapos dito may malamig na tubig. Ah, sarap. Ito na yung ginawa natin. Full weld na lang tayo. Sa paglalagay ng pagkakapitan ng bubong, mga amigo. Ito yung ito yung kailangan. Hmm, angle bar. Pinuto lang dyan, sakto dyan. Black. Tapos welding, paikot.
Right guys, yung maso natin. Kasalukuyan, kasalukuyan, kasalukuyan. Yan guys, full weight na yan lahat. Okay na yan. Ready for bubong na yan. Yun na lang hinihintay yung gilid na yan. Kailangan yung gilid na yan is parehas dito. Uh, nakababa yung bubong sa firewall. Right. Panlaban ng bagyo guys. Super typhoon. Yan din doon. Nadali na rin. Kunting patong na lang. Right.
Ready for bubong na siya guys. Uh, yan po yung ating view. Pag dito tayo sa rooftop. Kalahati nito buhos, yung kalahati zero. Right. Maraming maraming salamat guys sa mga sumusuporta. At shout out muna tayo uli kay
Kahit na ako'y mahirap lang, marami naman akong kaibigan. Uunlad din ang kabuhayan.